Hello everyone! So ginawa natin ang Ducati Makeover si Jabi. So may mga konti akong naidagdag compared sa ating part one. So merong upcoming bumper to bumper car show o motor show coming this weekend. So as of this time of recording, so next week Saturday yon. So ngayon Sunday ngayon. Kasali ako sa display. Kung meron mang competition, hindi naman ako maasa na manalo. Gusto ko lang talaga ma-experience yung naka-display din tong motor na to, no? At sa end ng video natin, ipapakita ko kung ano yung pinaka-end goal talaga natin dito. Ano yung magiging itsura ng motor na to sa end. So gumawa ko ng concept pang teaser para makita nyo kung ano yung mangyayari nito soon. So abangan nyo yan. And of course naman, price reveal din tayo sa mga nagasto nating mga mods na to. And before natin simulan, showcase natin tong motor na to. Okay, unahin na natin sa visor. So yung visor natin is R fifteen V three. So actually nag-upload ako kung paano to ilagay. So meron kasi kang konting tatabasin ito bago natin ilagay. Pero for me, medyo fit na fit talaga to compared doon sa C B R six hundred R R. Kasi meron din siyang curve. Yung six hundred R R kasi is medyo straight. So para sa akin lang, mas prefer ko to kasi mas kamukha niya yung Ducati na visor compared doon sa six hundred R R. Kaya yan ang napili ko. Next natin ang winglet. So almost sa mga Ducati, hindi nawawala yung mga winglet eh. Lalo na yung mga V four R. Unless na lang yung mga V two, yun, wala yung winglet. Pero ito is mukha naman siyang V four tingnan. Yung itsura is lagyan na lang din natin ng winglet. So bakit hindi ko to nilagay dito sa taas? Bakit dito sa baba? Kasi medyo maliit siya. Kasi kung ilalagay mo dito sa taas, palalim kasi to. So parang hanggang dito lang siya. Medyo maliit siya tingnan. Kaya nilagay ko dito sa baba para medyo mas malaki siya tingnan. Ayan, nagkokontra siya sa katawan. Kung nilagay mo niya sa taas, medyo mas maliit siya tingnan. Ayan, so napansin nyo hanggang ngayon di pa rin ako nagpapalit ng side mirror. So marami nagsasuggest sa akin, Ninja four hundred na side mirror. So matagal na yun siya sinasuggest, pero hanggang ngayon di ko pa rin pinapalitan. Kasi bakit? Mas prefer ko kasi to kasi medyo mahaba yung kanyang stem. Yung Ninja four hundred kasi medyo short eh. Hanggang dito lang yata yung stem, then side mirror na agad. So mas prefer ko yung mahaba para yung visibility ng sa likod is mas klarong-klaro. Pag nasa harap ka, kitang-kita mo talaga yung mga nasa likod eh. At for me, yung stock kasi na gamit natin is mas malaki yung angle. Compared doon sa Ninja four hundred, napansin ko kasi maliit lang talaga yung nakikita eh. So kaya prefer ko pa rin to. So ano bang plano ko ipapalit nito soon? So plano ko nito is yung Z X ten R kasi meron siyang signal light to sa side mirror. Kailangan ko kasi ng signal light kasi soon matatanggal kasi to. Papakita ko later on kung bakit. Naman yung vents natin dito sa ilalim. So meron to sa stock, meron tong vents dito na triangle. So tinanggal ko siya para mas magmukha siyang Ducati. Alam naman natin walang vents yung Ducati, so kaya tinanggal ko siya. Pero pag tatanggalin mo yung vents dito, mararamdaman mo talaga mas ma-vibrate talaga yung head mo. Kasi meron tong mga screw dito, so nakikita nyo yan, may screw dyan, may screw dito sa loob, meron din dito. Tatlong screw yung tinanggal nyo. Wala siyang screw ngayon, so nangyari yan, nagba-vibrate to. So medyo maluwag na siya, okay? So note lang yan for the looks. <laughs> Ayan, medyo ma-vibrate yung ulo, naririnig pa minsan. Pero tiisin natin yan para sa ating Ducati project. Next natin is yung engine guard. So bakit may engine guard dito? So alam naman natin yung mga Ducati walang nakikita sa loob. Kasi kung wala tong engine guard, medyo vacant masyado to dito. Nakikita na single cylinder lang. So pag meron siyang engine guard, medyo mas malinis sa tingnan. Yung radiator lang sa taas yung nakikita. And natatago natin na single cylinder lang. So alam naman natin yung Ducati, hindi siya single cylinder. So parang for the aesthetics lang. And at the same time din, nakaka-protect din siya ng putek regarding sa gulong sa harap para napoprotektahan din natin yung makina regarding sa mga, lalo na pag umuulan, no, sa mga ulan. So yan, meron din tayong Ducati seat cowl dito. Meron pa logo pa dito. Itong Ducati seat cowl na to is galing to sa one nine two five Garage. Meron sila sa Facebook. Search nyo kung gusto nyo mag-avail. So, bakit ito na seat cowl na pili ko, hindi yung sa V four, hindi yung parang oblong dito? Ito na pili ko kasi yung vents na nakalagay dito sa side is more on sa Ducati eight nine nine siya, hindi siya sa V four. No, ang taillight natin more on eight nine nine siya na Panigale, hindi yung bago. So kaya ito yung pinili ko, mas match siya doon, nagmumukha siyang Ducati. So sa seat cowl naman to, wala naman masyadong problema regarding sa angkas kasi pwede nyo naman tanggalin to. So ayan, tanggalin natin. Ayan. So pag tinanggal nyo yung upuan nyo, meron dalawang screw dito. So ayan, allen pala, I mean. So pag tatanggalin nyo lang, matatanggal nyo agad to. Then meron pa rin yung foam sa loob para pwede pa din siya sakyan ng O B R nyo. Okay, so goods na goods to. Hindi nyo na kailangan tanggalin yung foam nyo sa loob. Tanggalin nyo lang to, then meron na yung foam sa loob, no? Goods na goods yan. Next natin is yung sa engine looks naman. So ito, kung tataka kayo kung anong nilagay ko dito, so ito ay isang vinyl lang, sticker lang to, okay? Sticker lang, hindi siya yung may nilalagay talaga dito sa harap. Naman sticker lang nilagay ko, hindi na lang ako naglagay ng crank cover or something. Kasi yung crank cover nakikita ko kasi ng mga mura, mukhang fake talaga siya tingnan eh. Malayong malayo siya sa Ducati, no? So ito na lang nilagay ko, mas mukhang natural siya, no? Mas mukhang aesthetic siya. And ayan, i-zoom in nyo, makita nyo, uh, vinyl lang siya. Okay? Ayan. Ngayon naman, ano naman yung mga naidagdag natin compared doon sa ating part one? So ito, pinakauna natin nadagdag after ng part one. So yung Akrapovic M one exhaust natin, alam ko hindi siya mala Ducati, pero at least naman mas okay siya tingnan compared doon sa stock, no? By looks, medyo at least man nagko-contrast siya, malaki siya tingnan, and hindi siya yung sobrang bulahaw. Tamang-tama lang. And regarding naman tayo sa vinyls, para magmukha siyang Ducati, so ito, tong vinyl na to is sticker lang din. Okay, hindi siya paint. Ayan. Okay, so kinuha ko yan sa Ducati eight nine nine pa din. Okay, so nagko-contrast talaga masyado siya dito sa kanyang face, bagay na bagay, kaya yan yung pinili ko, hindi yung line lang dito or ano ba. So nilagyan ko din ng logo dito. So parang usually trademark kasi ng Ducati na merong logo dyan, kaya nilagyan ko na lang din. Okay? Mga, mga vinyl works natin, so meron din tayong logo ng Ducati dito sa ating tangke. So yan, bakit ko dito sa likod nilagay, hindi sa harap, no? Kasi meron kasing hati dito. Pag nilagay mo dito, mas maganda siya tingnan, pero may hati, mas mukhang fake talaga siya tingnan. So ayan. So kaya nilagay natin ng Ducati. Usually kasi yung mga logo ng mga Ducati meron pa higa na ganyan eh sa kanilang tangke, kaya dyan ko siya nilagay. Nilalagyan ko din ng carbon dito sa tank, sa harap, para mas magmukhang maliit yung ating tangke. Kasi usually kasi yung mga tangke ng Ducati, medyo maliit siya tingnan, manipis. Kasi pag meron tong sa harap, ang laki-laki tingnan ng tangke. <laughs> Kaya nilagyan ko ng carbon dyan. Ayun, sticker lang din yung carbon na yan. So next naman natin na nadagdag nung wala sa part one is yung Ducati na handle grips. No, ayan. So meron siya logo na Ducati dito. Medyo shiny siya. Sa kabila naman, ayan, no, may Ducati na logo. Ayan. So kaya ko pinalitan to agad kasi yung una kasi yung stock kasi natin na handle grips, napupudpud na. Napilitan akong napalitan. Kung nakikita nyo sa previous video ko, nakita nyo yung handle grips ko medyo pudpud na talaga. So kaya ayan, pinalitan ko na lang talaga, no? Ayan. Next naman natin is yung kanya ating mga brake levers and clutch lever. So actually ito, hindi naman talaga to Brembo, no? So sticker lang to. Sticker lang yan na Brembo. Sticker lang din yan na Italian na flag. So bakit sticker lang ginawa ko? Hindi na talaga yung Hindi na lang talaga ako nag-Brembo talaga, no? So ganito kasi yan. So alam naman natin na stock is good. So very functional naman kasi to. Sa for me lang talaga, gustong gusto ko kasi yung pressure ng clutch na to at yung brakes. So perfectly working fine naman siya. So bakit ko siya papalitan? Pero alam ko, gustong gusto ko talaga palitan siya ng R C S nineteen na Brembo. Maganda yung tingnan. Pero yun nga, siyempre, ilalagay mo pa yun. Pang temporary lang to. Habang gumagana pa siya ng maayos, so sticker lang muna. Okay? So parang yung ginawa natin sa exhaust noon, habang wala pa tayong exhaust na ginawa ko, nilagyan ko lang din siya ng sticker na Akrapovic. Okay? So ayan, <laughs> ganito yung itsura niya noon. So ngayon, ito na yung itsura niya. Actual na siya na Akrapovic. Kumbaga, pang temporary lang muna tong Brembo na to. Habang perfectly working fine pa to ating brakes at ang ating clutch, huwag muna natin palitan. Kasi ngayon nga, stock is good para mas reliable siya. Kung masira siya, yun, palitan natin ng R C S nineteen soon. Okay, yan yung plano natin. Brakes naman, so aside sa ating mga brake levers, nilagyan ko dito ng logo na Brembo. So okay pa naman, hindi pa naman need palitan, kaya sticker lang muna. Temporary yan. Soon, gagawin natin yung uh, Brembo talaga. No, then dito, sticker lang din to, nilagyan natin ng orange para sabihin naman. No? <laughs> Okay, sticker lang din yan. Ito, dito naman sa susian, so ayan, kung matatandaan nyo sa previous video, masyadong maraming gas-gas yung lalagyan dito dahil sa susi. Ayan no, sobrang daming gas-gas dito. So ginawa ko na lang din, pinalagyan ko na lang din ng carbon fiber. So yan, carbon fiber yan. So ayan, para wala din yung gas-gas. And as matatandaan nyo, dito ko sa likod, yung dito daming gas-gas dito sa likod ko. So ngayon, uh, clean na siya. So ginawa ko dito, hindi ko naman to pinarepaint. Basically, nisan paper ko lang, then nilagyan ko na vinyl na red. No, vinyl lang to na red. Okay? At least malinis siya pagdating ng car show. So ngayon naman, ano naman talaga yung end goal ko? Ano yung gusto ko magiging itsura ng motor na to? So nakipag-usap na ako kay jzuena. Shout out dyan jzuena, isa sa pinakamagaling na fabricator ng mga Z two series na mga nakita ko talaga. Kilalo na yung kanyang Alpha, parang replica na talaga. So nag-usap kami, pinakita ko sa kanya yung concept na gusto ko, nag-agree kami, nag- nag-deal kami. Gagawin niya yan slowly, hindi naman ganun kabilis lang, pero uh, take time lang sa kanya. Hindi naman ako nagmamadali. So ayan, so ganito yung magiging itsura ng aking concept talaga. So ang mangyayari niyan, buong kaha talaga papalitan, buong kaha side. Okay? So gawin natin yan V four na hindi R, V four lang. And kasi so napapansin niyo yung V four R, meron siyang dalawang grills dito na butas. Sa akin naman is V four, hindi yung R. So isa lang yung butas niya dito sa side. So bakit V four lang kinuha ko, hindi yung V four R? So sa mga napapansin ko lang kasi talaga, no, medyo nagiging common na yung V four na kasi na grills, yung side grills, yung apat. No, yung dalawa dito, dalawa sa kabila. So medyo nagiging common na yan, kaya gusto ko maging iba. And gusto ko yung full body kit talaga, yung at least man lang ka-level ni Alpha, no? Kung alam niyo si Alpha yan, ayan yung itsura ni Alpha. V four na V four, parang totoo na replica. Gusto ko si at least naman kasing, kasing ganda nun. Ganun yung final goal ko talaga. And aside sa side fairings natin, ayan yung sa side natin, may plano din akong gawing double disc brake to soon, okay? Double disc brake, talagyan ko din ng double disc brake dyan, okay? So naghahanap pa ngayon ako, ang taga Davao kasi ako, hindi pa hindi pa ako nakakahanap ng gumagawa ng double disc brake. Pag nakahanap ako niyan, affordable yung price, then goods yan. Palalagyan natin yan soon. And yung next naman yung ating swing arm soon. Uh, meron din yata si jzuena na tarhugger na malaki-laki. So may plano din ako nun soon, pero paisa-isa lang, okay? Huwag natin isabay-sabay. May budget din tayo, hindi naman infinite yung pera ko. So paisa-isa lang. Side fairings muna. After nyan, so ito yung next ko talaga na plano, yung ating taillight. Okay, so may taillight ako, sabay na din si jzuena pa din ang gagawa ng taillight ko. So ang gagamitin niya is yung actual talaga na O E M na taillight ng Ducati talaga yung ilalagay, no? So yan yung plano ko. Then yung sa ating seat cowl naman, ganito pa din yung design. Ganito pa din yung design na gagamitin, hindi yung sa V four. Kasi ito siya pang eight nine nine to siya, okay? Or yung one one nine nine.
So yung taillight kasi na yun, para siya sa eight nine nine talaga, hindi siya para sa V four. So nagmamatch yung ating taillight doon. So yan yung plano natin soon. So yan, may mga t-shirts tayo galing to sa video ni jzuena. Okay, ayan, pasensya if ginamit ko yung video mo, nag-screenshot ako if okay lang sa'yo. So ayan yung final goal natin, no? First talaga natin side pairings, next is yung taillight. After nyan is double disc brake, then ating tire hugger, no? Ating sa swing arm para mas maganda siya tingnan. Ito din, papalitan din natin to soon. Parang isang trademark na din kasi ito ng Z two series natin. Pag nakikita nila Z two talaga agad. Maghahanap ako ng medyo tulad sa Ducati na foot guard nito. Okay, soon. Ano yung natin yan, okay? Yan lahat nating mga mods. So ngayon naman, price level naman tayo. So price, of course, <laughs> meron yung price. Okay? Kung magkano na yung nagasto ko dito regarding sa looks, okay? Sa looks lang to na presyohan. So sa ating visor naman, pinakauna nating mods talaga na nilagay ever since. So visor natin is gumasto ko na nine hundred dito. Okay, nine hundred. Hindi siya exact talaga na nine hundred, pero around nine hundred siya. Okay? Nabili ko lang sa Shopee to, R fifteen V three. Next naman is yung ating winglet. So nabili ko ito, uh, three hundred, three hundred sa Shopee lang din. So yan, kayo na lang mag-calculate, nine hundred plus three hundred. So next, pinatint din natin to. So kung napapansin nyo lahat sa aking video, medyo dark yung aking ilaw. So okay pa din naman, malakas pa din yung ilaw kasi L E D naman to. So nakapatint ako nito. Lagyan ko ng tint, so two hundred din siya. Okay? So next naman natin is yung ating seat cowl. Yung nagasto natin dito is kasali na shipping, around one five. one five yung nagasto ko dito, uh, kasali na shipping. Then iba talaga yung color ng seat cowl natin. Medyo may stripes to kasi. So ang ginawa ko, pinavinyl ko siya. Pinalagyan ko ng red lahat para mag-match siya sa ating motor. So gumasto ako ng three hundred para sa vinyl na to. Kaya yan, medyo malaki-laki din. Ngayon sa stickers naman, so ito, um, maliit lang. Nasa one hundred plus lang to. Ito, ito, ito. So one hundred plus lang yan. So ito, hindi naman to kasali sa Ducati concept natin. So ito yung may photography team kasi ako. So ito yung name na aming photography team. So nagpo-photoshoot din talaga kami. And ito naman yung sa ating channel. Nilagay ko dito para kung nakapark ako, nakikita ako <laughs> kanino itong motor na to. So hindi naman kasali yan sa ating Ducati project. So hindi natin isasali yung price na yan. So next naman natin is yung vinyl natin sa ating tank. So Ducati ito. So package na kasi itong ginamit ko nito na price ito. So yung sa engine, vinyl lang yan. Ito, okay, yan. Ito din, ito, ito, ito na yan. Lahat niyan, package na yan. Gumasto ako ng around uh, one thousand. Okay, one thousand. Okay, so nagtip din ako sa, nagtip na lang din ako sa gumawa nito. Hindi ko na i-mention kung magkano. So dagdag din natin yan sa gastos. So regarding naman sa muffler, so ito two thousand yung nagasto ko dyan. Akrapovic M one, Shopee lang din galing, two thousand. So kaya na yung mag-calculate. Yung vinyls natin is yung ano, yung sa ating Brembo, yan, medyo maliliit yan. Pati yung sa kabila din. So nilagyan natin yung na Brembo dyan. Then dito din yung sa ating suspension, nilagyan din natin ng Öhlins. Pati doon sa kabila, pati Brembo na lang din sa brake caliper. Okay, yan, package na rin yan. So nagasto ko dyan around five hundred. And so ayan lahat na ating mga presyo ng ating mga aesthetic mods na para magmukha siyang Ducati. Mukha lang, hindi siya Ducati. Okay? So ayan, so no, habang nagvi-video ako, nawala ako sa calculation. Hindi ko nabilang ng maayos. So kayo na lang mag-calculate kung magkano. <laughs> Okay, so rewind nyo na lang kung magkano yung mga presyo. So ayan, so yan yung ating itsura ngayon. So yan ating bagong update. Ganito yung magiging itsura natin sa car show. So sa mga taga Davao dyan, pwede kayong pumunta March sixteen to March seventeen, D G T, Davao Global Township. Pwede kayong pumunta dyan. So if na-enjoy niyo yung video na to, don't forget to hit that subscribe button down below. And if interesado ka sa part one ng video na to, meron tayong part one yan. So ito, part two na kasi ito. So click nyo lang yung video na yan. Thank you for watching and ride safe!